Magandang araw sa ating lahat. Kamusta, kamusta, kamusta kayo? Ngayon eh, syempre, <laughs> ito na naman tayo. Walang kasawang paggagawa ng video-video. Nakakaano na nga eh. Dahil wala eh. Walang paggagawa din eh. Di <laughs> manawa kung manawa ang manonood, basura kung masusura. Yan. Eh, basta tayo maglibang na lang. Ngayon eh, nakaraan kasi pumunta ako doon sa tropa. Ay, nagpadala ako ng mga ilang kagamitan gamit na kakailanganin ko din dito. Galing Pilipinas, na papunta rin dito sa Canada. Kaya maraming maraming salamat sa nagdala ng aking gamit na pinadala ni Mrs. Shoutout kay Sir Au. Yun, na tropa. Eh, pinadala sa kanya ni Mrs. dahil pumunta rin dito. Are yung mga pinadala sa akin. <laughs> Ngayon, unahin ko muna rin yan. Mga gamot. Ari mahalaga dito. Gamot-gamot na ano ba to? Ano eh. Tape. Pero laman na rin ay ano eh. Biogesic. Yan, mga common na kailangan namin dito. Gamot sa sakit ng ulo, lagnat, tsaka rin isa, Neozep pa rin isa, rin kulay green. Gamot sa sipon, pagka inuhog-uhog, lalo na ngayon, ay kalamig, ay lakaw. Yari na. Panay na tulong ng uhog, tulad nung nakaraan, ay sadya ako sipunin-sipunin. Yan, are gamot. Tsaka are, vitamins. Eh, hindi ko alam na may vitamins pala, sabi ng asawa ko. Padala daw ng biyanan ko. Yan. Salamat, Nay, Nanay Porde. Salamat sa vitamins na are. Lalo akong lalakas na rin. <laughs> Lalakas matulog. <laughs> Pampalakas tumulog. Tsaka ito, are naman, BL. BL, ginawa ko ng tatlo. Are yung BL na are, pagka yung may mga rashes-rashes. Yan, mabisa to eh. Are may subok ko rin sa Pilipinas, yung BL na are. Pagka yung mga mukha ay medyo nagraras-ras, yung tutuklop-tuklop na lagay ko. Lalo pa. Yeah, gamot din na rin sa bune. <laughs> Pagka lagi ang ulam niya yung manok, ay siya, ay bubunihin. Ay kailangan pangontra, <laughs> pangontra ito, BL. Yan. Tsaka are, yeah, medyas. Medyas na makakapal. Meron naman akong dala, anim, kasi mukhang kukulangin yun. Anim na piraso, tapos yun. Are, nagpadagdag uli ako ng tatlong pares. Gawa minsan napapansin ko pag ako'y napunta sa mga Yung mga bilhan, mall-mall, kaninipis ng ano, kaninipis ng, tawag dito, ng pinakatela ng medyas. Ewan ko lang din kung may iba pa akong hindi nakita, pero karamihan nakikita ko maninipis eh. Eh, safety shoes ang gamit, medyo masakit sa ano, masakit sa paa. Yari, nagpakabili ako doon. Darlington, yan. Maganda-ganda to. Darlington. Maganda rin sa nangangamoy na paa. <laughs> Darlington Coffee eh, may pang-iwas sa ano, sa pamamaho ng paa. Yan. Tsaka are, yan, supporter. Kailangan ingatan eh, ingatan maigi. Pag magbubuhat ng mabibigat, yan, dalawang supporter na rin pinadala ko. Tsaka at saka yung natutuwa di na, hindi ko alam kung matutuwa ba kung maiiyak na rin. May message pa rin si Mrs. <laughs> May sulat. <laughs> Hindi ko na ipapakita sa inyo. Pero sabi din, ingatan si Tutoy para sa susunod <laughs> ay malakas-lakas pa. Ay sadya naman. Eh, talagang aray iniingatan ko. <laughs> Kahit hindi gamit eh, inaingatan ko aray. Ay bumalik man dyan eh. Eh, may laman-laman pa. <laughs> Kaya dalawang supporter na rin ginamit ko ang aking pinabili. Ay, nako. Yun lang. Kaya sa mga ibang tropa na gusto rin magpadala, kasi hindi naman talaga na unang punta dito, eh kuwan, yung tawag dito na yung mga gagamitin mo talaga eh kumpleto dito. May maisip ka rin na kulang sa gagamitin mo dito sa pagtatrabaho o sa pang-araw-araw na gamit. Kaya yung buti, may mga tropa tayo na mababait na napapakasuyuan na ano, na makapagpadala tayo, makapagpakisuyo tayo sa kanila na ano, na dalhin o bitbitin papunta galing Pilipinas papunta rito sa Canada, ano. Kaya yun, shout out sa mga tropa na <laughs> sa pakasusunod pa na papakisuyuan namin na ano, na magdala ulit <laughs> ng kung ano-ano pang mapapadala namin. Kaya yon, maraming maraming salamat sa iyo mga tropa pits. Ay, yan ang mga idea na ano, na yun nga, pag may mga tropa kayo na parating dito, alam nyo may parating, pakasuyuan nyo lang. Ayun, na mga gamit na kakailanganin nyo pa dito. No, yun lang, maraming maraming salamat, lalo na sa asawa ko. <laughs> Na talagang Nag-ano pa talagang magpadala dito. Lahat ng kailangan ko ay binibigay. Yan ha. Thank you. Ingat-ingat kayo dyan. At syempre, may nagpapa-shoutout <laughs> uli. Ngayon eh, pagbigyan natin. Syempre, ito na may kumpare ko. Shoutout sa kumpare ko kay paring Gino de las Alas. Tsaka sa aking inaanak na si Mia Altea de las Alas. Yun. Ingat-ingat kayo dyan, pare. Lalo ka na. Ingat ka sa sibay. Dami-damihan mo ang paglo-load. <laughs> Ingat, pare. Shoutout.